Ito. Ito.
What's up, mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomALoneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ah, ito hinabol na doon sa ilalim, oh. Malinis, ah. Metro Hill.
Dito tayo sa may Pedro Gil, baka nagkukulasan na rito.
Iikot lang po natin, iikot lang.
Eh, itong buko, ang pinakalas na nahuli.
Cellphone, cellphone!
Ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Ito yung tumatakas pa. Pedro Gil. Ang akin na ng Manila Team Hawkers dito. <clears throat> Ayun yung pera pinapakuha. Yun, nasa lalagyan.
Lalo ba kasi tama?
Pedro Gil Corner, Escoda.
Hoy ate, tabi niya, pasok niya. Bawal ngayon yan.
Ito nasa bangketa eh.
Ate, ate, tao po.
Ito rin nasa bangketa.
Tao po, tao po. Ayun ba? Ayun ba to? Oh, ate, papasok mo yan. Pasok mo, tsaka yung mga ano. Para magpakuha yan.
Yun kasi nakapatong sa bangketa. Alam naman natin yung bangketa, mga...
Tao, tao, tao.
Alam naman yung mga bangketa, eh kaya dapat sa tao. Hindi dapat sa mga tindahan.
Ata ko to, matanggal nyo na.
Ito kasi nakapatong sa bangketa eh. Habang busy pa sila doon, sinabihan na ni Boss Danny Juan ito. Kasi nga, nakapatong sa bangketa. Habang yung mga iilan dito ay pinagsama-sama, pinagkumpul-kumpul.
Baba mo po, yung mga paninda.
Ayaw?
Mga paninda daw!
Ay, hindi daw siya. Kala ko ayaw eh.
Buko mo daw!
Buko! Ikaw may-ari ng buko.
Akala ko ayaw mo eh.
Pinapababa na sa'yo. Yung mga laman, okay. Yun.
Mga laman, bebang!
Yung mga laman hindi kinukuha, pero yung mga kariton, yun ang dadalhin, pati yung mga sidecar. Kaya pinapababa rito. Ang daming huli oh.
Baba, pakibaba na yung tinda.
Escoda Corner Taft Avenue, yung binakbakan ng Manila Team Hawkers ngayon, no?
Again, hindi kumukuha Manila Team Hawkers ng mga laman o mga paninda. Ang bukod tanging kinukuha is yung mga sidecar, kariton, table, upuan. Paulit-ulit tayo hanggang sa dumabot na tayo sa pagkaupo sa termino ni Mayor Honey Lacuna. Eh, ganun pa rin. Kaya talagang ganun pa din ang clearing operation. So, pag hindi mo kasi kinlearing to, lolobo at lolobo to, dadami at dadami to. Eh, hindi mo naman pwede hulihin dahil parang wala naman atang ordinansa na pati mga paninda hulihin, no? Depende siguro sa utos no, may sa taas, no? Again, depende sa utos yan, no? Kasi ang miyembro ng Manila Team Hawkers ay sumusunod lang naman doon sa pinag-uutos, syempre, na galing sa taas.
Ngayon yung mabagal, kunin na natin kasi marami pa tayong trabaho.
Ayun na sinasabi ni instruction ni Boss D,
Yan, marami pa tayong trabaho.
Pagka mabagal, kunin na pati yung loob. Kung ang ihilahin na lang ito sa ano, sa tatalian na lang siguro.
Ano ha? Pagkain, pera, gasol, kunin nyo. Wala kami kinukuha, kunin nyo yung mga pera nyo, pagkain nyo.
Ayun ang instruction ni Boss D. Kunin niyo yung pera nyo, pagkain nyo. Wala kinukuha Manila Team Hawkers. Ang kinukuha lang is yung sidecar.
Para sa ilalim.
Ayun, Mabuhay Lane ito.
Baka makapaso lang po, baka
Mabuhay Lane. Kasi eto, kaya talagang non-negotiable to. Eto na, nauna na si Kuya Boy dito.
Wala nga pre eh.